Hello guys. Uh, guess what happened? Uh, I'm here in the market. <laughs> Hi. Ah, ano nangyari? Yan. <laughs> I need to walk. Oh my God. It's so embarrassing. Oh no. How can I walk? See? It's fell off. <laughs> Ayan. Bili na lang ako ng sinilas dito.
黐夠嘅啊！呢個夠黐夠嘅，你啲而家點行啊？
Haya. Ha?
我睇下有冇條長凳俾你褲子，
Haya. Muchi, muchi.
睇下有冇？
Ay, meron daw siyang ano.
冇你唔得行路。
Ayan, mungkat. <laughs> Mafan na. Kasi ah, ah, mungkay say. Mungkay say popo. Aya, oh wow.
冇啲啦，冇啲冇得冇得行路啦，冇啦，一條長凳啦，都 OK 啦。
Kuda. Aya. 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 Okay la. Mungkay say popo, mungkay say, mungkay say.
係咯係咯係咯係咯，得啦，冇啲冇行唔到啊，難做啊，你好啦，
Hmm, aya. Aya. Oh, oh my, my,
買嘢，
my Naya, Naya, Naya.
哦，好啦，去買啦，得啦，慢慢行啦，啊冇咧，佢哋就等晒咯，行得我佢等晒。
Okay, okay, thank you. Mm, aya, mungkay say. Aya. <laughs> Mungkay say. Linagyan, ay naku po. Binigyan niya ako ng lastiko, rubber band. Ayan. Okay. Okay, say. Ayan. Ayan, binigyan niya ng lastiko. Ah, msay la, msay la. Lagyan, bigyan daw niya ako ng, msay la, msay, bigyan daw niya ako ng ano, bili ako ng sinilas doon. Ah, tama nga naman. At binigyan, binigyan niya ako ng ano, lastiko, <laughs> rubber band. <laughs> Oh my God! <laughs> Oh no, this is my first time. Buti na lang si Pupo na, na naawa siya. Anong bilhin ko? Naawa po si Lola at ayan, super bait. Na-save niya ako sa kahihiyan. <laughs> First time ko ito mangyari. Oh my God. Oh? Kaya andito ako, bili ako ngayon ng gatas. At naglampo ako. Ano ba bili? Ah, ano pala, six.
Ayan, bili ako ng ano dito. To, uh, ano kaya, lesson learned. Kailangan magdala ng rubber band. Kasi matagal na kasi itong shoes ko nakatago. Uh, ginagamit ko lang siya pag, depende sa ano, pag naka-rubber, na, nakamaong ako. At uh, ito ang ginagamit ko pag nakasuot ako ng jeans. Eh, sinuot ko ngayon dahil maano yung paa ko, hindi siya comfortable. Ito is maano siya sa paa ko, fit na fit. Eh, sa katagalan pa namang nakatago, yun, natuklap, na napahi, munti, na-save ako ni Lola. Maraming salamat. At ayan, bibili ako nito ngayon. Ito, dito ako. Bibili ako ng ano, ng uh, pang ano, fourteen, dalawa, dalawa.
係咯，氹到 你啊！激到你喎，黐傻嘅，氹到你啊！
Gusto ko to yung smell niya kasi is light lang, lemon.
乜嘢 煩乜嘢煩惱，乜嘢個辛苦都唔記得啦。
Ayoko yung masyadong matapang, masakit sa ilong ko.
好細個就識講嘢㗎啦，而家女仔細會唔 會 早啲㗎？
Ayan. Bili mo na.
早 幾個月㗎。
Tapos, wala silang sieve. Walang sieve. Uh, ay, yung rubbish bag pala. Sige, rubbish bag. Bye-bye na po. Hanggang dito na lang po ako sa inyo. Salamat sa inyong panonood. Salamat. Bye. See you. I'm going to buy slipper. So, ito na lang ang bilhin ko. Flip-flop. Kasi talagang, ano siya. Anong size nito is also large. So, yata medium. Medium ako. Ay, ah. Purple. I need this one. Just for only thirteen dollars and ninety cents. You need to buy here uh, at Japan Home. Yeah. Okay, is now okay? I need to change my slipper, my shoes. Ng ano. <laughs> Tinitingnan nila ako. Ay, yeah.
Ayan. Bye! Hello guys. Uh, guess what happened? Uh, I'm here in the market. <laughs> Ay, ah, ano nangyari? Yan. <laughs> I need to walk. Oh my God. It's so embarrassing. Oh no. How can I walk? See? It's fell off. <laughs> Ayan. Bili na lang ako ng sinilas dito.
黐夠㗎啊！呢個夠黐夠㗎，你啲而家點行啊？
Haya. Ha?
我睇下有冇條橡筋俾你褲子，
Haya. Muchi, ah, muchi.
睇下有冇？
Ay, meron daw siyang ano.
冇你唔得行路。
Ayan, mungkat. <laughs> Mafan na. Kasi ah, ah, mungkay say. Mungkay say popo. Aya, oh wow.
好 啲啊，冇你冇得冇得行路啦，冇啦，一條橡筋咋，都 OK 啦。
Good ah. Haya. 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 Okay la. Mungkay say popo, mungkay say, mungkay say.
係咯係咯係咯係咯，得啦，冇你冇行唔到啊，行到啊，好啦，
Hmm, aya. Aya. Oh, oh may may
買嘢，
may naya, nai naya.
哦，好啦，去買啦，得啦，慢慢行啦。
Okay, okay, thank you. Mm, aya.
啊冇咧，咪你你等晒咯，行得我佢等晒。
Mungkay say. Aya. <laughs> Mungkay say. Linagyan, ay naku po. Binigyan niya ako ng lastiko, rubber band. Ayan. Okay. Okay, say. Ayan. Ayan, binigyan niya ng lastiko. Ah, msay la, msay la. Lagyan, bigyan daw niya ako ng, msay la, msay, bigyan daw niya ako ng ano, bili ako ng sinilas doon. Ah, tama nga naman. At binigyan, linagyan niya ako ng ano, lastiko, <laughs> rubber band. <laughs> Oh my God! <laughs> Oh no, this is my first time. Buti na lang si Pupo na, na naawa siya. Anong bilhin ko? Naawa po si Lola at ayan, super bait. Na-save niya ako sa kahihiyan. <laughs> First time ko ito mangyari. Oh my God. Oh. Kaya, andito ako, bili ako ngayon ng gatas. At naglampo ako, ano ba bili? Ah, ano pala, sip.
Ayan, bili ako ng ano dito. To, uh, ano kaya, lesson learned.
係嘛？你一個好字啊，一個一個仔一個女啊，仔大女大。
Kailangan magdala ng rubber band. Kasi matagal na kasi itong shoes ko nakatago.
啊 叻啊！
Uh, ginagamit ko lang siya pag, depende sa ano, pag naka-rubber, na, nakamaong ako.
唉，女 大好，女 大冇咁咩噶嘛。如果仔大咧，
At uh, ito ang ginagamit ko pag nakasuot ako ng jeans.
而家仔 大咧，好似我女咁樣生個仔，而家唔 敢生啊。
Eh, sinuot ko ngayon dahil maano yung paa ko, hindi siya comfortable.
係啦，如果你生一個女咧，就 覺得 好似乖啲啊嘛。
Ito is maano siya sa paa ko, fit na fit. Eh, sa katagalan pa namang nakatago, yun, natuklap, na napahi, munti, na-save ako ni Lola.
女係乖 啲嘅，女好 湊好多嘅，都係咁，唔係 嘅，有分別嘅。跟住你就會夠膽生。
Maraming salamat. At ayan, bibili ako nito ngayon.
如果 你生一個咁鬼 曳啊，
Ito, dito ako. Bibili ako ng ano, ng uh, pang ano, fourteen, dalawa, dalawa.
係咯，氹到 你啊，激到你喎，黐傻嘅，氹到你啊，乜嘢 煩乜嘢煩惱，乜嘢個辛苦都唔記得啦。
Gusto ko to yung smell niya kasi is light lang, lemon. Ayoko yung masyadong matapang, masakit sa ilong ko.
好細個就識講嘢噶啦，而家女仔細會唔 會 早啲㗎？
Ayan. Bili mo na.
早 幾個月㗎。
Tapos, wala silang sieve. Walang sieve. Uh, ay, yung rubbish bag pala. Sige, rubbish bag. Bye-bye na po. Hanggang dito na lang po ako sa inyo. Salamat sa inyong panonood. Salamat. Bye. See you. I'm going to buy slipper. So, ito na lang ang bilhin ko. Flip-flop. Kasi talagang, ano siya. Anong size nito is also large. So, yata medium. Medium ako. Ay, ah. Purple. I need this one. Just for only thirteen dollars and ninety cents. You need to buy here yeah, at Japan Home. Yeah. Okay, this is now okay. I need to change my slipper, my shoes. Ng ano. <laughs> Tinitingnan nila ako. Ay, yeah.
Ayan. Bye!